Hello mga kabatang helmet! Syempre today sa very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, bongga! <laughs> Ito na nga mga kabatang helmet, syempre hindi tayo magsasawang mag-react dahil nga epal tayo.
Epalog.
<laughs> Epal lang. Hindi, hindi tayo magsasawang mag-react at mag-upload para sa mga latest issue. So kami na yung magiging boses nyo. Kasi yung iba sa inyo, masyado nahihiya. Di ba, Videographer? So tayo, dahil makapal naman ang mukha namin, o kami na yung magbo-voice out <laughs> para sa inyo.
Mm.
Pero ito nga mga bata helmet, ito yung latest video na in-upload po ni Professor Cielo Magno sa kanyang TikTok account. Dapat lagi kayo naka-follow at naka-subscribe sa lahat ng mga social media accounts niya para lagi din kayo updated. Dito sa video na to, tinalakay po nila yung pagkakulong, di ba, Videographer?
Sinong nila?
Pagpapakulong. Siyempre ni Professor Cielo Magno at ni Professor Dan Gat, yung kanyang husband. So ito na nga mga kabata helmet, yung pagkakulong, pagpapakulong. Panoorin muna natin para ma-react na natin.
Magandang hapon sa ating lahat. Mag-ayos tayo ngayon ng bonsai.
Bonsai. <laughs>
Tawag dito bluebell. Masyado po itong matinik, tatlong tusok siya
Mga bonsai pala, no? May mga pangalan din. Tatlong tusok pala tong ganitong klaseng bonsai, no, Videographer? Parang yung issue na react natin ngayon, eh talagang matinik din. Tuloy na natin.
uh, pag-ayos niya. Tawag siya bluebell, pero ito flowering bonsai ito. Meron siyang flower na actually hindi blue. Medyo purple siya or lavender. I-recruit din tayo dito ang tagalinis ng bonsai. <laughs> Si <laughs> Professor Dan Gatmaitan. Professor po siya sa U P College of Law at uh, asawa ko, kaya wala siyang choice kundi tulungan ako maglinis ng bonsai.
So, ayun mga kabata helmet, merong guest. <laughs> Siyempre, dapat pangmalakasan, di ba, Videographer? Kasi pangmalakasan din yung issue.
Mm.
So, tuloy natin.
Ang uh, di-discuss din po natin today ay yung kaso ni Senator Leila de Lima. Kaya sinama ko siya para may kausap naman ako dito sa pagbobonsai. <laughs> So, Professor Dan Gat, huwag mo sirain yung bonsai ha. Yung mga maliliit na sanga lang yung tatanggalin mo.
Yes, ma'am.
Okay. <laughs> So, may tanong ako sa'yo kung maalala mo, paano nga bang nagsimula itong uh, saga ni Senator Leila de Lima, kung maalala mo?
Uh, once uh, ma-elect si Senator De Lima, isa sa mga una niyang ginawa ay mag-conduct ng investigation dito sa tinatawag na Davao Death Squad. Dahil
So, nung nang na-elect si Senator Leila de Lima, videographer, ang una niyang ginawa ay mag-conduct or magsagawa ng investigasyon regarding dito sa D D S o tinatawag na Davao Death Squad. Akala ko Suicide Squad lang eh, no?
Hmm.
Meron talaga palang D D S or yung Davao Death Squad. So, alamin natin kung ano tong D D S na to. Tuloy.
dahil matunog uh, na na kasapi daw dito umano ang dating Presidente Rodrigo Duterte. So it's a Senate investigation.
Oh, ano ba itong Davao Davao Death Squad nga na to?
Senate investigation.
Hindi na ano?
Ito raw daw yung mga nag, uh, nag-execute uh, ng extrajudicial killing sa Davao nung time na mayor si Duterte.
Ah, so,
So, ayun nga, videographer. Nung na-elect nga as senator si Sen Leila de Lima, ang una niyang ginawa ay imbestigahan yung D D S o yung Davao Death Squad na nangyayari sa Davao City during sa term ni Digong nung siya pa ay mayor doon. O, diba? At yung D D S, sabi nga po ni Professor Dangat, ay yung extra judicial killing. Diba?
Or E J K.
E J K, o, diba? Tuloy natin.
meaning, walang husti-hustisya, no? Pinapatay na lang basta-basta kung hindi ka type ni Mayor. Tama ba?
Oh, yun pala yung meaning ng E J K or yung extrajudicial killings na pwedeng patayin kahit sino basta hindi ka kaalyado, hindi ka type, o hindi ka gusto, di ba?
Hindi ka crush ng crush mo.
Hindi ka crush ng crush mo, eh, E J K.
Oh!
<laughs> Grabe. Grabe to ha, mga bata helmet ha. Seryoso siyang usapin.
Davao, no?
<laughs> Pagka abogado, masyadong maingat eh, no? Kasi mahirap yun eh, pagka ganun. Basta pinapatay na lang kung hindi ka kaalyado, kung ayaw, kung hindi ka type ng mga nasa uh, politika, nasa power.
Poder.
Eh di wala, deads ka na, diba? Sometimes, chini-cheer natin yan. Dahil lang kaalyado natin yung nasa power. Pero delikado yan kapag hindi na kaalyado yung nasa power. Ibig sabihin, pwede rin yan gawin sa'yo. Ano
So, ayun na nga yun, videographer. Basta pag hindi ka gusto, hindi ka kaalyado, hindi ka kabilang, hindi ka belong, in short, hindi ka accepted dun sa kanilang grupo, eh, alam na this. Tuloyin po natin.
yung ginawa ng House of Representatives nun?
I think yung House may sariling investigation uh, sa alleged involvement ni dating senador.
Ang kinunclude nila nun, siya ang drug queen ng Bilibid. At ano yung basis for them to make that conclusion?
I think meron silang testimony from uh, inmates.
Hmm.
Uh-huh. So yun ang ebidensya na pinanghahawakan nila, no? Maliban sa pinagpiestahan nila yung fake video ni, ni Senator De Lima, uh, ang kanilang mga primary witnesses ay yung mga uh, nakakulong sa Bilibid at sinabi nga na, na drug queen daw tong si, si, si Leila, Senator
Grabe no, Videographer?
Hmm.
Yung mismong mga tumistigo or nagsakdal talaga, nagdiin kay Sen Leila, eh yung mismo mga nakakulong sa Bilibid.
Oo, sila ginamit na witness.
Tapos, pinaratangan pa siya ng drag queen. Alam niyo mga bata helmet, ito natatandaan ko talaga ito, hindi ko ito makakalimutan. Kumalat pa yung sex video at yung katagang Junel.
Oo.
O, diba?
Oo.
Marami sa atin ang hindi pa nakakalimot dun sa issue na yon. Talagang grabe mga kabatang helmet, talagang kumalat yon. Di ba parang sa part ni Sen Leila, no, videographer?
Mm.
Diyos ko, parang gawan ka ng ganong issue, katawa-tawa, pinagtatawanan ka ng lipunan. Di ba parang talagang kumalat talaga yon yung Junel, di ba? Ay, naku, naku mga kabata helmet ha, i-comment down below nyo dyan ha, kung ano yung mga saloobin nyo. So, eto, sabi nga dito, yung mga kinuhang witness, yung mismong mga nakakulong sa Bilibid, ikaw ba, videographer?
Hmm.
Maniniwala ka ba dun sa mga nakakulong na ron para gawin mong witness? Regarding sa kung may sasabihin mga statement na, uy na, nakita ko si ganyan, si Aling Bebang nakita ko. Ito yung nagpapasok ng ano, yan yung reyna rito sa Bilibid, yan yung mayora. Maniniwala ka ba?
Siguro.
Bakit?
Kung 'di ko kilala si Senator Leila de Lima. Kung 'di ko alam, kung wala akong idea man lang kung ano yung mga kayang gawin ni Senator Leila, maniniwala ako.
Maniniwala ka dun sa testimonya nitong mga, oo, sa mga kwento nitong, oo.
Sa mga kuwento. Pwede ko siyang paniwalaan, kasi wala naman ako sino ba 'tong si Senator Leila de Lima, sino ba 'yan?
Oo.
Eh, ang Pilipino mahilig sa chika, eh.
Kasi ang mga Pinoy, papaniwalain din, no?
Oo.
Mga marites. Kaya ang hilig nyo manood ng mga video, no?
Oo, 'di ba?
<laughs> Mga latest update. Pero yun nga, ano mga kabata helmet, real talk tayo. Kung hindi mo talaga kilala personally si Sen Leila, at ito, narinig mo lang sa news, nabasa mo sa mga dyaryo, sa pahayagan, nakita at napanood mo sa social media, kagaya ng, ito, YouTube, TikTok, Facebook, ang dami na eh, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Maniniwala ka na lang basta-basta na, ay, ay, ganun pala si Sen Leila.
Oo, kasi napaka-sensational niya, 'di ba?
Oo, di ba?
Ay wow, isang oo, kasi 'di ba yun naman ang gusto natin yung meron talagang nagigisa na public
Isang public, ano, di ba? Figure. Isang public servant. Oo. Bakit ba yung mga ibang mga Pinoy dyan, tuwang-tuwa na mayroong na pinagtatawanan, may ginigisa na kapwa Pinoy?
Oo, kasi parang na-uplift tayo, eh.
O, di ba?
Ah, 'yan, oh, 'yan, 'yan kasi, oh, mataas na tao 'yan.
Mm. O, di ba?
Ah, ganyan pala yung ginagawa.
Pero, kung kayo mag-iisip mga kabatang helmet, Paniniwalaan nyo ba talaga?
Lalo na kung ang dami-daming nagkukuwento na parang, "Oh, talaga, oo, totoo 'yang kuwentong 'yan."
Yes. Oo.
Na parang
Na talagang yung kwento pa ay scripted. At yung mababasa mo pa sa comment section, eh talagang galing sa script.
Oo.
Mapapaniwala ka talaga mga kabatang helmet.
Hindi mo naman at that time kasi hindi mo siyang sasabihing script or scripted.
Pero may troll na that time. May troll na that time.
Yun yun na yung troll, na hindi pa sikat si troll.
Yes. Ang problema, hindi pa kilala kasi sila as troll.
<chuckles> Oo, hindi pa.
Talagang, ano pa yun eh, yung tipong palihim, 'di ba? Na talagang wala, o hindi pa sikat yung katagang troll.
Oo.
May troll na movie, na cartoon, pero yung troll na farm troll, hindi pa sila kilala at hindi pa sila sikat nun.
Hindi pa. Oo. Oo. Hindi pa, talagang bumaha ng ano at napakagandang kuwento niyan.
Yes. Kaya kung babalikan nyo, maki-, mapapansin nyo na talagang noon pa namamayagpag na ang troll at malamang sa malamang isa kayo sa napapaniwala ng troll.
Para siyang comics, eh.
Pero kung kayo mag-isip mga bata helmet at kung ako ang tatanungin nyo, hindi ako maniniwala na etong ganitong pahayag galing dun sa mga tao na nakakulong na sa bilibid.
Hmm. Mm.
Una sa lahat, bakit? Nakakulong nga sila eh. <laughs> Diba?
Oo.
May kasalanan sila. Hindi naman sila nasa loob ng bilibid kung wala naman sila kasalanan.
Oo.
Pangalawa, pwede po tayo mag-fact check. Lalo na ngayon, diba? Dahil nga sikat na sikat na at lantad na ang troll, nagkaroon ng fact-checking. Pero matagal nang may fact-checking or mga fact-checker.
Mm.
Pero dapat matuto talaga tayong magsiyasat muna bago tayo mapapaniwala, di ba? O tuloy muna natin. Sabi nga dito, credible witnesses ba?
Oo.
Parang ako kung tatanungin nyo, hindi. Sa part ko, hindi ah. Kahit sabihin mo na hindi ko talaga kilala personally si Sen Leila, pero kung babasihan mo lang yung kinuhanan nung mga pahayag para siya ay masakdal, hindi ako maniniwala.
Mm. Mm.
So, tuloy po natin.
Leila. Ang nakakalungkot at that time, kita mo kasi yung pagtutulong-tulong ng effort ng mga kakampi ni Duterte
Ayan. Ay, sinasabi sa inyo yung sex tape.
noon sa Kongreso, tapos tinanggalan siya ng Committee on Justice position sa Senado, naglabas ng fake sex video, sabay binuhusan ng mga trolls para ipakalat ito.
Hmm.
At syempre maraming nag-vilify kay uh, ginawa talagang kontrabida si, si Senator De Lima. So I'm sure mara- marami sa atin parang natuwa nung nangyari ito kay Senator De Lima. No? Dahil hate mo lang siya. So, ang
Diba? Tama yung sinabi mo rin, Videographer.
Hmm.
Yun nga, yung tipong ang dami nga na siguro nung time na yun, no, na-uplift na, oy, ayan, may masasakdal na ano, isang, oo, may kurap, may nahuli, may nahuli, di ba?
Oo, ah, may corrupt na nahuli.
Ta- tayo, eh, Pilipino, mapapaniwalain nga, di ba?
Oo. Eh, 'di ba nanggigigil ka nga sa corrupt?
So, yes. So, eto, yung Inano nila, ginamit, talagang ginamit si Sen Leila na pabaksakin.
May Oo.
At yung parang tipong ano, di ba, Videographer, yung sa panahon ni Jesus Christ, yung between Jesus and Barabbas, mas pinili nila si Barabbas at ang sinakdal nila si Jesus na wala naman talagang ano kan, di ba?
Mm. Mm. Oo. <chuckles> Oo. Kasi meron mga nagbubulong, may sumusulsol.
Yes! Nakita ko kami sinabi si Walnut eh. Oh, tuloy!
Sinasabi, mahina na ngayon yung mga ebidensya laban kay Senator, dating Senator Leila de Lima. Tapos ngayon, itong mga nasa bilibid na to, sinabi nila, pinilit lang sila at binawi na nila itong mga testimonies. So ngayon, wala nang basehan yung mga kaso.
Yeah.
Kaya na-dismiss na yung first two cases at ngayon pinayagan na si Senator de Lima na mag-bail.
Okay.
So, pwede bang mangyari na, halimbawa sa akin, yung kapitbahay ko na bad trip sa akin, <laughs> gumawa ng dami ng deepfake ngayon, fake video, uh, kinasuhan ako ng criminal case. Pwede bang ganun mangyari sa akin, ikulong ako agad, seven years, uh, punta diretso ako agad kahit hindi totoo?
Pag may nagsampa ng uh, criminal case, dadaan pa yan sa preliminary investigation ng prosecutor.
So bakit si Senator Leila de Lima, alam naman natin na walang basehan at fake tong mga uh, ginamit na ebidensya sa kaso niya, bakit siya nakulong ng seven years? Sino yung nag-review ng mga complaints against her?
Um, ang, ang D O J ultimately yung nagdetermine na, na may kaso laban sa kanya.
Nag-review or nagre-review nung regarding sa ikinaso kay Senator Leila de Lima.
Mm.
Eh, teka lang, sino ba yung ano, D O J secretary nung panahon na yon?
Yung ano.
Tingnan nga natin!
Ah, eh, sino ba D O J nun?
Ah, si,
Siya. <laughs>
At sino, sino ang boss ni Aguirre?
si Duterte.
Ah, so kung masama, masamang intention talaga yung nagkakaso sa'yo, kahit na uh, fake ito, at hindi totoo yung mga ebidensya, pwede ka talagang makulong.
Yes.
Bakit ito mahalaga sa atin? Eh, halimbawa, hindi ko naman friend si Leila de Lima, hate ko naman siya. Okay lang yan, bayaan mo nga siya, nakulong siya. Uh, naniniwala ako kay President Duterte. Ano consequences nito sa akin? Yung nangyari kay Senator de Lima?
Ah, I think ang takeaway natin dito, pag nangyari sa senador yan, um, it can happen to any one of us, di ba? Like, kung kayang gawin yan sa kanya, then anong laban ng mga taong walang resources na uh, pagtanggol ang sarili nila?
In effect, uh, isang halimbawa po, itong nangyari kay Senator de Lima, isang halimbawa po ito ng pagkukorrupt ng institutions. Minsan po mas familiar tayo dun sa low-level corruption, yung kailangan mo mag-bribe para mapabilis yung pagpoproseso ng mga dokumento mo sa gobyerno. Pero meron din tayong tinatawag na high-level corruption. Ito yung pagkukorrupt ng mga institutions natin. So isipin nyo, kung nagawang abusuhin at i-distort at gamitin ni dating Pangulong Duterte ang mga institutions para lang mapakulong si Senator Leila de Lima, paano kung di mo kakampi yung nasa power, no? Uh, pwede ka ngang makulong kahit wala kang kasalanan, kahit wala kang ginagawa. So tayo, bilang mga mamamayan, ang kailangan pong binabantayan natin ay hindi yung personality or kung gusto ba natin o hindi yung taong pinapersecute. Ang kailangan po nating bantayan ay kung humihina ba o napapalakas ang ating mga institusyon. Dahil sa bandang huli, tayo din yung gagamit ng mga institusyon sa ito eh. Kung may mangharas sa atin, may mga biktima sa atin, sa mga institusyon na to din tayo pupunta. Kaya dapat, whether kakampi natin o hindi yung inaapi ng gobyerno, dapat tingnan natin kung paano mapapalakas ang mga sistema ng institusyon, judicial system, para laging sa makatotohanan lamang yung uh, mapupursue ng ating uh, sistema. Kaya ang pinaglalaban po dapat talaga natin ay huwag makurap itong mga institutions natin. So, salamat Professor Gangan sa uulitin na pang-abuso. Wala ka naman tinanggal na, <laughs> na magandang sanga na kailangan ko. Uh, sana po nagkaroon tayo ng healthy discussion dito. Maraming salamat.
Meron talagang tinatawag na low profile corruption and high profile corruption. Low profile, yung tipong mag-iipit ka dyan ng pera sa delata. Boto mo naman ako. May mga ganyan, di ba? Or kung nakaupo na, nakaupo na ang opisyal, oh, merienda tayo, di ba?
Oo, yun ang umpisa, eh. Oo.
Merienda muna tayo, Kap. Merienda mo ng ganyan. Mga ganyan, yan yung mga low profile, di ba? Parang ano, no, suhol, in short. Di ba, Videographer?
Oh, suhol siya.
Tapos, yung high profile, eto na yung kapag meron ng institutional corruption or institution corruption, di ba, Videographer?
Mm.
Na parang ahensya na, matataas sa tao, mabibigat na yung involved.
Mm, mm.
Grabe, no, mga batang helmet.
Milyon na yun.
Um, yes, ah, billion? An- ano yan, confi?
Milyon na ang range niyan. <laughs>
<laughs> Confetti! Pero grabe mga batang helmet, no? Kahit sino, pwede talaga mabiktima nito. Yung sa nangyari kay Sen Leila, halos lahat tayo pwedeng mabiktima.
Oo.
Ikaw, pwede kang mabiktima. Kaya talagang kailangan talaga pag-aralan siya sa atin mabuti, no? Kung ano ba talaga yung nangyari, sino yung mga tao behind dito sa nangyari kay Sen Leila.
Mm.
Tsaka sana talaga mapanagutan, papanagutin kung sino man tong mga to. Pero grabe talaga, no, yung E J K, D D S.
Mm.
Tapos alam mo yung mga kabatang helmet, tama nga yung sinabi ni Doc Cielo Magno, yung kung ikaw, pwede ka bang makasuhan ng ganito-ganito lang, tapos ikulong ka na kagad kahit hindi pa sapat yung ebidensya, makulong ka ng seven to million, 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 million thousand years, no?
Mm. Mm.
Videographer?
Na wala ka naman talag
Na wala ka naman tayong kasalanan, wala ka naman tayong ginagawa, pero dahil nga malakas ang kapit, kung sino man ang nakaupo, ikaw hindi ka kaalyado, hindi ka belong, talagang wala, matetenga ka na lang talaga sa piitan.
Mm.
Nakakalungkot din mga kabatang helmet kasi what if sa inyo nangyari?
Mm. Mm.
Kakayanin nyo ba? Sabi nga ni Professor Dan Gat, paano na yung mga ordinaryong tao na wala namang resources? Paano yung boses nila?
Oo. Wala na.
Ito, si Sen Leila, syempre, ano siya, official siya, public servant siya, public figure siya.
Mm.
Andyan yung mga media na nakatutok, nasusubaybayan.
Mm.
Eh what if sa kagaya mong ordinaryong mamamayan, may tututok kaya sa'yo? Diba? Or tuluyan ka na lang mabubulok sa kulungan sa isang bagay na hindi mo naman talaga ginawa.
Mm.
Tsaka ano yung feeling na pinagpiestahan ka?
Oo.
Lalo na babae si Sen Leila. Sa mga nanonood sa atin na kababaihan, what if sa inyo nangyari, di ba?
Mm. Hmm.
Pinagpiestahan ka sa social media, sa media.
Sa inyo, sa kapatid mo, sa nanay mo.
Di ba? Na may sex tape na ganon.
Mm.
Talagang tampulan ng ano eh. Ang pangit talaga mga kabata helmet.
Katatawanan.
Tampulan ng katatawanan, pinagtawanan, talagang grabe.
Kahihiyan, pinahiya ka talaga sa isang Oo.
Talagang sa isang bagay na hindi mo naman ginawa, sa isang bagay na hindi mo naman deserve.
Mm.
And alam niyo mga batang helmet, ang tibay lang talaga ni Sen Leila.
Ay, oo.
Grabe, grabe ang tibay niya. Hindi, hindi siya na-torture physically, pero mentally, emotionally, super dun siya, oh, spiritually, dun siya talaga inatake.
Mm, spiritually.
Yun yung sinira sa kanya. Pero well, matibay si Sen Leila.
Ang tibay, parang si Ninoy.
And, oo. Ano ba si Ninoy, Videographer? Sige nga.
Nakulong siya sa Laur, sa Nueva Ecija.
Yes.
So, wala daw wala talaga, walang tao, walang tao.
Mm, mm, mm.
Ang ano lang diyan may rosaryo ba siya nun o wala? Dasal lang daw siya ng dasal.
Mm. Tapos?
Ayun, napakawalan naman din. Kaya lang talagang sisirain niya yung ano mo, yung men yung pagkatao mo, mentally, parang makakalaya ka pa ba?
Oh, diba? Yung pagkatao mo. Oo, yung pagkatao talaga eh. Oo. Physically din, meron din eh. Kasi syempre magkakasakit ka doon eh.
Oo, kakaisip mo.
Oo, na-stress ka eh, di ba?
Mm.
So, kaya mga batang helmet, eto, akala nyo simpleng bagay lang siya kasi hindi nyo naman nararanasan.
Mm. Mm.
Yung iba sa inyo marahil sasabihin, hindi naman kami politiko eh, hindi naman kami public figure, wala kang pakialam dyan.
Mm. Mm.
Pero, yun nga, gaya nga nasabi po ni Professor Dan Gat at ni Professor Cielo Magno, kahit sino pwede mabiktima niyan.
Mm.
Ikaw, ako, tayong lahat, di ba?
Mm.
Na simpleng mamamayan, isang ordinaryong mamamayan lang. So, mas maganda talaga yung may alam ka, may alam tayo, para hindi tayo inaabuso. Para alam natin yung karapatan natin, yung karapatan natin na pilit inaalis sa atin.
Mm. Mm.
Yun ang huwag natin papayagan. Kaya huwag kang kukurap, di ba?
Mm.
Hindi lang about sa pera ang corruption, mga batang helmet. May corruption din na kagaya niyan kay Senator Leila de Lima, yung power, di ba?
Mm.
Corruption din yan. Porket ikaw yung nakaupo, di ba? Gagamitin mo yung kapangyarihan mo.
Oh, gusto mo nandiyan ka na lang.
Yes. So, mag-isip-isip tayo mga kabatang helmet. And i-comment down below nyo dyan kung ano naman yung masasabi nyo about dito, kung ano yung stand nyo, kung kayo ba na nag-isip-isip din kayo, napaisip din kayo, di ba, about dyan.
Mm.
I-comment down below nyo dyan, ha, kung anong stand nyo. And stay safe, stay happy, and stay healthy tayo. As always, stay positive tayo. Video ko par!
Mm.
Sabi kami sa buhay niya, nag-helmet din ang book niya. Keeps getting better every day. God bless everyone! Ito pa pala, may chika pa pala ako.
Ano na naman?
May bagong script, mga kabatang helmet.
Ano na naman 'yan?
Na bayani nga daw po siya at talagang ginamit lang para mapalabas kung sino talaga yung kampe o hindi sa administrasyon. So, yung mga nagsusulong daw na i-abolish ang Confi Funds ay abangan nyo yan.